Ano, ha? Maliit yun. Paano ko gagamitin yan? Nandiyan yung mga kuya ko.
Mga kuya mo?
Oo.
No, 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 no.
Saan ba sila?
Ayun sa likod mo. Ayun o. Kuya. That's, yeah, that's my brother, man.
Kilala ba yung kapatid ko? Ikaw talaga?
That's my brother.
Hindi po, hindi. Sino ka? Anong ginagawa mo dito?
Siya yun?
Hindi po.
Yeah, that's him.
Siya yun, di ba? Hindi.
That's him.
Ikaw ha? Ito pa yung mga magkapatid mo?
Yeah, mga kapatid ko yan.
Bakit ang laki-laki nila? Po!
Sino yan? Popogi ito.
Pasensya na po! Sorry, sorry na po! Uy, uy, kuya, kuya!
Ikaw talaga?
Ay, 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 ay! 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 Ay, patay, patay, patay ang dami! Wala akong ginawa eh.
<laughs> Ano?
Wala akong ginawa eh.
Ah, kawawa ka ngayon.
Yung pinubog niya ako. Wala. Ito pa yun? Siguro, ito na yung bahay. Ito na ba yun?
Kuya, sino yung hinahanap nyo?
Ah, hinanap ko si yung nag-order dito sa Lazada. Yan, ang pangalan niya daw, uh, Baby Giant.
Baby Giant.
Oo.
Ako yun, kuya. Ako yun. Ako yun.
Ikaw ba yan?
Oo.
Sigurado ka?
Ako nag-order nun.
Ito, ito yung order mo?
Ito ba yun?
Oo, ito, ito yung...
Patingin niya, patingin niya ako niyan.
Yan.
Kuya, ba't ganyan?
No, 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 no.
Ba't malaki?
Ito. Oo, ito yung nag-order mo, yun sa Shopee sa Lazada.
Eh, yung item na binili ko sa online, maliit eh.
Tapos ito, ito talaga yung order. Wait lang, check ko nga kung totoo yung pangalan mo dito.
Hindi, hindi talaga yun eh. Hindi ito.
Ang, ang pangalan mo, ang pangalan mo, Baby Giant.
Baby Giant?
May I D ka ba dyan?
Hindi, ano, pero Baby Giant na ito na oh. Baby Giant na oh.
Yan, ito yung order mo, hindi ako nakamali.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Tama to. Sige, sa'yo na to. Yan, sa'yo na to. Yan.
Kuya, hindi talaga ito eh. Ma ano yun eh, ma maliit yun. Ito malaki ito eh. Anong ga paano ko gagamitin yan?
Ito? Saka ka dito.
Hindi totoo yan.
Hindi, hindi ako makaabot oh. Hindi ko ma-pedal oh. I, can, I cannot pedal, pedal oh.
Eh, hindi. Basta ako, delivery boy ako. Ang trabaho ko, i-deliver ko to sa'yo. Yan, to. Kuha ko na dito.
So, ba't buhat na buhat yan? Pwede mo na masakyan yan.
Yan, salamat po. Thank you. Nasaan yung, sinong babayaran sa, sa aking delivery fee?
Kuya, hindi ako magbabayad niyan.
Siyempre, siyempre, ang babayaran mo dito, shipping fee muna.
Shipping fee?
At saka yung sa pagbuhat ko, five K, five thousand na lahat.
five K?
Yan, bayaran mo na.
Ang mahal naman.
Siyempre, mabigat to, masakit pa sa ulo ko.
Hindi kuya, hindi ako magbabayad niyan.
Ito?
Hindi ako magbabayad, hindi ako, hindi ko babayaran yan.
Hoy, ayusin mo nga.
Hindi ko babayaran yan.
Bakit hindi ka babayad? Bakit?
Ang mahal-mahal, tsaka hindi ko magagamit.